Ilaw ba yan?
Anong sarap
Ano? Sarap.
Hi, girls!
naging mapaiba.
Hi! Hi! We're back in
Hi!
Mo ako ng
LA!
Pag-asa.
No more Vegas.
You know?
yun pala, hanggang dun lang ang kaya.
Kailangan kita lahat. Kanta na!
Sandali. Akala ko ay pwede pa.
Akala ko
Kanta, girl!
Ba't isipin, kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso
masakit mang
Oh,
sa kanya, gagaguhin.
gagaguhin!
Oh, Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba? Tangina! <laughs> Nagmukha akong tanga, pinaasa niya lang ako. Leche pag-ibig ko. Diyos ko, ano ba naman ito?
Kunyari, pinapakita yung daan.
Sabi niya, ayaw ba daw niyang magkasota? Dehins ako naniwala.
Emote, emote.
Di nagtagal, naging ano na rin ang tema.
Bad boy. Bad, bad, bad.
Kulang na lang ay sagot niya. Yeah.
Ba't ba ang
Labo niya, di ko maipinta.
Labo niya. Labo mo, boy. Labo!
Hanggang kailan maghihintay, ako ay nabuburat na.
Ang ina! Na! Ayan na! Ayan na! Buhay na
Pero minamahal ko siya, di biro. DL ako sa kanya. Alam kong nababaluyan ka na sa mga sinasabi ko, pero sana naman ay maintindihan mo. Oh pare ko, oh pare ko,
meron ka ba maipapayo?
Tangina. Second boy. Second boy.
Kung wala ay okay lang.
kung wala ay okay na.
Ay, okay na.
Kailangan lang ay ang iyong pakikiramay. Andito ka ay ayos Masakit mang isipin, kailangan tanggapin.
Kung kailan ka naging seryoso, saka ka niya gagaguhin.
Gagaguhin!
Oh, Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba? Tangina! Nagmukha akong tanga, pinaasa na lang ako. Leche, pag-ibig ko. Diyos ko, ano ba naman ito?
Ano sa...
Di ba? Tangina!
Kala ko 105 West.
Nagmukha akong tanga,
Ayaw.
Pinaasa niya lang ako. Leche, pag-ibig ko. Diyos ko, ano ba naman ito? Oh, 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 oh,
Pwede kami, boss.
oh, oh.
Bye! Bye! Bye!